Bro, lapitan natin bro.
Bro.
Baka makapasok tayo dyan.
Tara.
Dyan, dyan, dyan yung portal ng tikbalang.
Sige.
Dito kanina yun.
Pasukin natin.
So, papasukin namin, lalapitan namin.
So mga kadol, lapitan po namin.
Dito eh. Dito yun eh.
Dito, may nakita po kami dito na ano, lagusan.
Subukan natin kung makapasok tayo.
Ano?
Uy.
Hoy.
Uy.
Dito yun bro, di ba?
Bro, walang nagbago bro. Hindi tayo nakapasok. Hindi tayo nakapasok. Dito lang yun eh.
Ngayon lang tayo bro.
Dito lang yun. Dito lang yung nagsitayuan yung mga tikbalang kanina. Dito sa area na to.
Mga kadol. Ano lang is, kasi Bro Dukyo lang po yung nakakita ko na sa tikbalang. Pag dumating ako, yun po, nawala po no. Kaya hindi nakita sa camera.
Dito mismo yun bro. Dito, dito.
Pero yung lagusan lang po yung nakita ko. Pero dito yun, dito yung tinuturo ni Dukyo.
Ito talaga yun.
Pero hindi kami pinaka nakapasok. Ano kaya no? Meron.
Obserbahan natin yung nang mabuti yung paligid bro. Baka nilinlang tayo ng mga tikbalang na yun. I-ano mo, i-ano natin yung camera doon bro, tapos ano natin, uh, halughugin natin tong uh, area na to.
Balik kita dyan bro.
Baka may ma makita tayong pwedeng pasukan na portal nila. Dandahan dahil baka madisgrasya tayo. Yan.
Wala naman oh. Walang nagbago bro, diba?
Sige, lalapitan natin. Kapain natin mabuti bawat sulok bro. Baka sa mga gilid-gilid, baka nandyan lang yung portal.
Dito po.
Hindi lang, baka nilin lang yung, lang yung mga mata natin. Dito yun bro, kanina dito, dito banda.
Wala bro. Dito?
Dito. Nandito nagsitayuan yung mga tikbalang kanina dito. Tapos parang may ah, bumukas ba?
Hmm.
Dito. Kaya, kaya tinawag kita, kaya sinabi ko na may portal. Dahil nakita ko.
Wala na, wala.
Wala talaga.
Wala no?
Wala. Wala talaga.
Hindi kaya nilinlang lang, lang yung mga mata ko ng mga tikbalang bro.
Ewan ko kasi hindi ko nakita yung tikbalang. Yung lagusan lang nakita ko, naabutan ko. Iwan ko ba kung nakita ba sa kamera? Pero sa mga mata ko, nakikita ko.
Nakita mo?
Wala talaga bro.
Uy!
Uy!
Lala. Boses ng tikbalang bro.
Hmm, paligid bro.
Nandito sila sa paligid.
Ha, ang daming mga boses mga ka-idol.
Bro. Dami nila bro.
Ang dami nila. Ang daming mga boses. Nandito lang sa paligid mga ka-idol.
Nandito sa paligid yung tikbalang.
Pero yun, ngayon lang kami. Walang lagusan pala. Iwan ko talaga.
Bro, uh, lapitan natin bro. Ila ilapit natin yung kamera bro. Baka may mahagip sa kamera na hindi lang natin nakikita.
Hmm.
Kasi dito yun eh. Dito eh.
Dito yun bro. Nawala at bigla yung mga boses bro, no? Uy!
Ingat tayo.
Oh.
May ano dito bro. Anong tawag dito bro?
Why?
Uy. Oh, pag mag-ingat tayo baka matinik tayo nito. Saan kaya tayo pwedeng dumaan dito bro?
Naliligaw talaga tayo.
Parang hindi na wala na tayong madaanan dito bro. Parang napakasukal dito.
Ha?
Makakadaan ba tayo dito?
Tingnan natin. Wala na.
Makakadaan ba?
Wala na.
Wala na?
Ingat ha.
Na.
Ano yun? Ha?
Ika.
Ano yun?
Tignan mo.
Ha?
Ang daanan.
Uy, may daan pala dito bro. Daan to.
Daanan no.
Hala. May daan pala dito. Ah, bro. Ayan bro. Kaya malinaw na. Malinaw bro yung daan bro. Papunta dito bro. Pababa. Yung nakita natin kanina na may parang may portal na maraming tikbalang. Doon sila, papunta pala itong daan doon. Yan oh. Huy. Bro, baka baka nandito talaga sila bro dahil ito yung daan nila. Uy.
Ano?
Papasukin ba natin yan? Bro,
Oo.
may naisip ka ba bro? Natagpuan natin yung daan.
Oo.
Hindi kaya nakapasok tayo bro nang hindi lang natin na mamalayan bro?
Iwan ko.
Kasi sa paningin ko kasi, uh, sa tingin ko kasi, uh, hindi kami nakapasok dahil ordinaryo lang naman ito nakikita namin dito.
Um, kita-kita.
Yan o, mga kawayan.
Parang kita-kita tayo sa camera eh.
Oh, walang pagbabago sa paningin namin pero parang kakaiba na yung nararamdaman namin kasi nakatagpo kami ng daan. Ito, may daan dito. Uh, papunta ang daan doon na kung saan una namin nakita yung mga tikbalang na parang may portal. So, malaki yung posibilidad na posibilidad na
Bro,
<clears throat> posible tayong nakapasok o baka nakapasok tayo.
sa tingin ko bro is,
<clears throat> Ano bro?
iwan ko lang talaga kung bigla tayong nawala sa camera. Pero sa tingin ko, parang nakapasok na tayo. Or ano ba?
Ano? Tingnan. Oh, ayan o.
Pero normal lang bro.
Ah, nakikita naman tayo sa camera bro.
Oo nga, nakikita ko sa camera.
Pero parang wala namang pagbabago pero <clears throat> iba na yung pakiramdam ko dito.
Ganito lang bro. Sa tingin ko parang nilinlang tayo. Pero kanina, nakita ko talaga yung lagusan.
Nakita mo?
O nakita ko talaga, iwan ko sa camera.
Ayan o.
Pero dito, parang daanan to. Pero tingnan natin, pasukin natin.
Sige, pwede natin pasukin yan.
Kung mawala tayo dito, ah, oh, lang tayo. Ano sa tingin mo? Pasukin natin?
Pwede bro, pero hindi ko pa nakita yung parang, parang bumukas na portal.
Oo nga.
Kasi kanina bro, nakita ko talaga.
Pakabiglaan ba?
Nakita ko talaga yon. Tapos may mga tikbalang. Tapos nung tinawag kita para ano natin, doon nawala. At nung nilapitan natin, wala na talaga.
Ano sa tingin mo? Pasukin natin?
Pasukin natin yan. Para, mal para malaman talaga natin.
Baka doon. Baka doon sa taas makita natin yung ano, yung lagusan.
Sige, sige.
Kapag makapasok tayo ano
Hmm, sandali lang bro ha. Ah, pag nakapa ano bro?
okay.
Magpalit akong battery bro, nalubat yung flashlight ko.
Baka hindi tayo makauwi kapag, kapag pasukin natin to.
Gamitin natin yung mga nalalaman natin para makipaglaban sa kanila.
Oo naman. Meron naman tayong mga kaalaman na kontra po sa mga uh, mga masamang elemento.
So palit lang muna tayo ng baterya mga ka-explore, uh, para makasiguro tayo. Kasi nalubat na.
Bro, ah, uh, tatlo tayo bro, pero si Sarge baka may hinahabol, baka hindi po siya mano ba, baka may masamang nang mangyari,
Ano bro? Ano ba ginagawa ni Sai? Bakit hindi siya sumusunod?
baka may hinahabol siya bro. Pero hindi naman siya sina, no, sabi sa akin, no?
Sumigaw ka lang Sarge kapag mayroong hindi magandang mangyari. Nandun si Sarge sa ibaba. Papalit lang muna ako ng baterya mga ka-explore. Sana gumana tong baterya na to magiting. Hindi pa ako nakabili nung bago.
Gagana yan bro. Yan. Wala pa tayo nakapasok.
Sige. Sige, pasukin natin yan. Uy, oh, bro.
Eh, eh.
Nandun na naman yung boses bro.
Huwag natin sundan bro. Yun lang tayo dyan.
Ha?
Yun lang tayo. Ano? Sundan natin o dito tayo?
Nandun banda sa, para yung, yung kung saan sila nagpakita kanina.
Balikan natin?
Iwan ko. Ano sa tingin mo? Ano? Pa, baka nilinlang tayo, no? Pero sa tingin ko bro, ito na yung portal bro. Ito na yung daan, oh, malinaw talaga na daan siya. Napakasukal pa oh. Puro kawayan yung ibabaw. Para para tayong para siyang underground, parang underground tunnel ng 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 ano.
Oo, oo bro. Tingnan mo.
Sige, pasukin natin yan. Ano sa tingin mo?
Parang yun lang tayo talaga bro. Wala, wala pa tayo nakita eh.
Uy,
Hmm.
may boses talaga doon.
Hmm.
Uy, lah, meron pa doon.
Delikado to bro. Parang sa tingin ko, ito na.
Bro, bro.
Atas na tayo ng konti bro.
Bro. Bro, dinidistract tayo bro.
Yan nga.
Parang, parang sa tingin ko bro, ayaw nila tayong pumasok dyan. Kasi parang, parang nagpaparamdam, nagpaparamdam sila sa paligid. Parang nagpapahiwatig sila na, ah, uh, ay, hindi tayo papasukin dyan.
Bro, yung flashlight mo.
Yan bro, ano na talaga tong baterya, baterya ko bro. Hindi na gumagana bro. Yan o.
Tingnan natin bro. Kapag may makita itong lagusan, pasukin, pasok tayo agad.
Sige, pasukin natin bro. Eh, ano na lang natin yung camera natin. Ito bro. Eh bro, pasukin natin yan bro.
Baka may biglang magpaano ba?
Ha?
Yung lagusan, kita natin. Baka susuyupin po tayo. Tara.
Ha?
Uy, bro, mabuti nakalabas tayo, bro.
My goodness.
Mabuti nakalabas tayo sa sa portal ng mga tikbalang.
Ano bro? Ay, pagkasundan tayo bro.
Tara, atras muna tayo.
Ano tayo?
Tara. Uy.
Yung flashlight mo wala na. Buti hindi na ano yung flashlight ko.
Yung flashlight ko, wala na, lubat na, bro, bro.
Bro.
Ah, atras muna tayo, bro.
Tara, atas na tayo.
Kasi ah, hindi natin sinasadya. Napasok talaga natin, bro. Tara, atras muna tayo. Tara.
Tara, atas na tayo. Doon tayo mag-usap.
Baka delikado tayo dito. Sa, nandito tayo sa uh, portal.
Tara, dito tayo mag-usap bro.